Kababayan, ikaw bagay natapos na sa iyong pagninilay-nilay.
Ako si Gregoria. Nanunumpa sa harap ng kataas-taasang kagalang-galangang katipunan ng mga anak ng bayan.
Mamili ka ng iyong pangalan sa kilusan.
Lakambini.
When I looked down sa ground, andon Gregoria de Jesus Nakpil. So, kinilabutan ako.
Talagang nagmumulto siya sa atin.
Hanggang ngayon, nakikita mo yung dirt na yun, yung amoy na yun sa nangyayari sa bayan, di ba? It stinks. Paano mo alisin yung amoy na yun sa kasaysayan?
Tapos ang panahon ko humilaw. Kay aga naman.
Hindi ko mapapantayan ang ligayang binigay sa'yo ng Supremo. Pero kung hindi ka man mapuna ng puwang na iniwan niya sa puso mo, ituring mong bagong kabanata sa iyong buhay.
Pinawawalang saysay ko ang huwad na halalan na to!
Andres!
Huwag kayo magpapaputok!
Ay, nalabas na nila Supremo! Mga traidor!
Walang lihim na hindi nakahiyag.
Kung pag-uusisa ang nagdala sa'yo dito, umurong ka.
Hindi ako uurong.
Sa buhay mang ito o sa kabilang mundo, at hanggat may pag-asa.